Ito mga ka-taste buds, at ngayon ay magluluto kami ng adobong isaw ng baka. So aanghangan natin to. Simulan na natin. So ayan, maglalagay muna ako dito ng mantika din. Painitin natin to. Maglagay muna tayo dito ng gear oil. Ayan yung mga gamit ng mantika. Pwede pa yan. Ayan, gisa natin sibuyas bawang. So ayan, lagyan na natin itong isaw ng baka. Napakuluan na yan ha, mga ka-taste buds. Mga ka-taste buds, lagay tayo sili. Dalawang klase ng sili, siling pula, siling green. Lagay tayo toyo. Haluin muna natin. Ayan, maglalagay naman tayo ng dahon ng laurel. So ayan, then maglagay na rin tayo ng paminta. Ayan. Haluin muna natin. Napakabango na. Oh. Then lagay tayo suka, hindi muna natin ito haluin. So ayan, ngayon naman maglalagay tayo dito ng tubig. So ilagay pa natin ito, may sumobra pa pala dyan. Lagyan natin ito tubig. Lagay tayo konting asin. Kahit may toyo na, naglagay pa tayo ng asin. Ayan, pwede natin haluin yan. Ngayon pa lang, napakabango na yan. Ayan. Pero lulutuin pa natin yan. Ayan, so ito mga ka-taste buds, haluin natin. Ayan, kapag hinahalo nyo ganyan, yan, lalong bumabango yan. Oh. Sarap yan, pulutan, saka ulam. Lutong adobo ba naman? Oh. Lagay tayo asukal, pambalanse. Tomato paste.
Yan, haluin na natin to. Pagkahalo natin ito, tuloy-tuloy na yan, lulutuin na natin yan hanggang sa maluto. Ayan. Lulutuin na lang natin yan, maigi.